Hi guys! Dito ako sa Pacific Place. At imi-meet ko yung aking sinanay. A-attend kami ng birthday party dito sa may Admiralty. And gala na naman po. Araw ng linggo, araw ng day off. So, expected natin na marami talagang tao for today. Hello guys! Welcome to my vlog. How are you for today? Why we are wearing black?
I'm going to buy the...
Because black is beautiful.
Yes, I know. Maghanap kami ng tsinelas.
Minsan lang lumabas.
Diretso kami sa papuntang parte. Eh, mag-shopping muna kami dito.
Shopping muna.
Napag-shopping tuloy ng maaga.
Kasi tignan mo naman to, dalawa na.
Cosmetic. Guys, welcome to Pacific Place.
O, may tao, may tao.
Ayan, naghahanap kami ng tsinelas for nanay. At nasira yung kanyang sapatos.
Mi, minsan lang lumabas na manal. Ang tagal kong nakatago kaya ito.
Ay, here!
Oh, here.
You're very expensive.
Yeah. But very expensive.
We go, mother.
Sige, dyan muna kayo. Ako titingin dito.
Baka hindi ka pansinin. Dati kasi dito maraming ano na sapatos, di ba, no? Yung tsinelas doon.
Meron po kami kasama ang ano eh. Teka, alalayan ko muna. Naghihilan ng tsinelas.
Minsan lang lumabas.
Tignan mo naman yung tsura.
Ayun, sale sila dito, nanay.
Mura-mura.
Ah, mag-ano ka muna dyan ah. Mag Mag-suot ka dyan ah.
Try, try muna.
Mag-suot ng kamay ah. Ay, ganda!
Wow.
Kaya ko daw po.
Kaya yan.
Oh, ganda!
Sale. Puma.
Pambata.
Ano ba yung gusto mo? Ato, nay.
Ayan oh! Ito sa baba. Medyo mababa.
Oo.
Yan. How much?
Magkano? Tingnan mo nga, hindi ko makita.
Sige, matayin ako?
Yung presyo is
Ah, matayin, sige, matayin ako. Dali, dali, sabihin mo.
Magkano?
one hundred fifty-nine.
Oh, mura na.
Ay, kaya-kaya yan.
Ay, punta ako dito sa mini.
Ay, meron yung size. Ayan, no, tumingin ka pa, oh.
Alin dyan?
Yan, yung, yung itim. ninety percent off. Size thirty-six. Ah, four. Ganda, matibay.
Maganda. Maganda.
Size thirty-eight.
No.
No, no, no. <laughs> No, for her.
Blue.
Nanay, try mo. Gusto mo yan? Para, ayan. Ayan, guys. Napili ni nanay is four hundred something. Nanay, no.
Ito kaya na yung lumiglit na scooter.
Wala siya, no, no choice. Kundi bumili talaga dito.
Wala.
It's up to you, mother. Oh, this one is three hundred eighty-seven.
Kahit, kahit bestida pwede.
The price is hundred thirty-seven, mother. Mother, this one also beautiful for the pag nag, ano ka rin ng dress.
Ito na lang ano, anak. Asan yung order mo?
Eto!
Oh my goodness, mother.
Ito na, anak. Okay na.
Ayaw mo niyan?
Alin?
Yan.
Ayaw ko na.
Parang ang ganda nito. Ay!
Kuya,
Ay! Ann! We have to buy this one, Ann. one hundred lang.
Ha?
maganda yung sana, kaso nga, ang laki.
Kung afford mo na eh, kasi magagala naman yan.
Pwede kaya ang ano, ah, A T M? It's okay, A T M? I like this. Oh, may A T M ako. Ay, ba?
A T M.
Maganda ito eh. Baka pantalon mo pa ang
Ay, ikaw kasi ikaw ang magsusuot. Nabili ni mother ito sa halagang four hundred. Ito na yung final decision. Wala eh, no choice. Kung nasa area kami ng sa labas, hindi sa shopping arcade, ay makakamura kami ng presyo ng sapatos. Pero dahil nga wala nang choice, kundi bumili talaga. Pero deserving niya to. Kasi for, uh, matagal din naman siyang gamitin.
Nak, ano na.
<laughs> Yan. Yan na, dinala na doon. Sisitensya na siya. Kukuha na ng presyo.
Nasaan na yung A T M?
Oh my God, I like this one. It's so arty. Boots.
Mahirapan ka rin sumama. Bakit?
Shoes niya dito sa Red Feather Warehouse sa Red.
Yung four hundred pa yan ah.
Deserving naman niya yan bumili kasi
two hundred ang tinatapakan ko.
See you. Charan!
deserving naman niya yan bumili kasi
Oh. Layo Award.
nagsisweldo, nagwo-work siya para siguro sabi, bumili ka, Loretta.
Okay na. Nakabago na kami tsinelas. May pera.
Kasi ang tagal niya nang
Dami ka na pera.
Ito naman kami dito sa Fusion, bibili ng drinks.
ginagamit.
Fusion tayo, shopping.
Bibili lang tayo ng yung kahon na lang.
Nagtatanong siya ng lemon tea. Okay, Dia, ibabalik ko to sa dating lalagyan. Umuwi ka sa pwesto mo. Doon ka. Yan. Napakalayo naman ng iyong pinanggalingan. So, kailangan siyang ibalik dito. Yes! Diyan ka na. Bye-bye. Magbabayad siya. Yan, ang cashier. Diyan, lalabas kami. Ano yan? Ah, may sukli pa ako. Dito yun, di ba?
Dito ano?
So, yan na, guys. Pupunta na namin sila doon. Pag araw ng linggo at day off. Ito yung ating makikita rito. Yan. So, marami nating kababayan na nasa kaukulan dito sa isang lugar. Papansin natin yung sitwasyon sa overheat ng thirty-one degrees. Sobrang napakainit. Dito lang nag-i-stay. No choice. Makikita natin ang buhay ng ating kababayang O F W. Ito po dito sa Admiralty Center, yung nakikita nyo yan. Is dyan po yung consulate kung saan uh, pinaprocess yung mga dokumento ng mga O F W. Yun na rin mga gustong pumunta ng ibang bansa, kumukuha ng N B I, everything. So, dyan po sa Admiralty. Yung way namin ito, papunta dun sa friend namin, na long, long time na rin ang hindi naman nakikipag. So, yan yung gandang park dito sa Admiralty.
Dati naka-close to under renovation last time. So ngayon buo na siya. At ang underground po nito is uh, ay, M T R. So yan, underground. At yung nakikita doon sa kabila is papuntang Tamar naman siya. Isang malaking part na uh, parang City Hall. Kung sa Pilipinas is Lawton siya. So yun, sa kabilang side. Lawton. So pwedeng pumunta doon at mamasyal mamaya. Titingnan natin. So yan. Guys, galing na kami ng birthday. Ayan, kasama na namin si Tita Tina, sister of Nanay in Hong Kong. Yes. So, pauwi na kami kasi may duty si Mother. At hindi kami pwedeng mag-stay ng matagal.
Ilang taon ka na dahil hindi nakauwi?
Ito ang gusto ni Nanay. Ayaw niya doon. Gusto daw niya dito. Malamig. Yun. Thank you guys! Thank you! Thank you so much for watching us. Ayan. Thank you sa pagsama ulit. And please do subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video ulit. Thank you. So, bye-bye! Bye!